Sa badminton, matapos masungkit ang gintong medalya sa B A T YONEX Pathum Thani Junior International Series twenty twenty-three, ano naman kaya ang plano ng Philippine Badminton Association o P B A D Grassroots Development sa susunod na taon? Yan ang inalam ni Bernadette Tinoy ng P T V Sports.
Wagi ng gintong medalya sina J R Pandi at Mary Destiny Untal na under seventeen mixed doubles sa katatapos na B A T YONEX Pathum Thani Junior International Series twenty twenty-three na idinaos sa Thailand. Ayon kay Philippine Badminton Association o P B A D Grassroots Development Head Kevin Alfred Dalisay, target nilang madagdagan pa ang mga medalyang maiuuwi ng bansa sa B A T YONEX sa susunod na taon.
This is uh, the first time for the under seventeen na uh, juniors mixed doubles ng ng Philippines. So history rin to for them. Kaya sobrang, I think makakatulong to sa kanila to boost their uh, confidence.
Aminado naman si J R Pandi na hindi naging madali ang pag-e-ensayo nila dahil bukod sa mixed doubles ay lumaban din sila sa individual category.
Nagpahinga lang po talaga kami na maayos kasi kailangan po maging mentally, physically at emotionally prepared po kami sa finals.
Layon din ni Dalisay na paigtingin pa ang mga torneo sa bansa upang patuloy na makadiskubre ng mga atleta na maaaring sumabak sa international tournaments.
Best effort kami to create uh, more uh, local tournaments uh, to give them the exposure na kailangan ng mga bata. Kasi with regards to international competition, dapat kasi talagang uh, prepared sila.
Bernadette Tinoy para sa Bayan.